Shernan hindi tinanggap ang talent fee niya sa naging laban nila ni Sinio. Mensahe ni Shehyee kay Andrew E. Kinabiliban ng mga battle rap fans. Akata bad trip sa desisyon ng Mhot vs Lanzeta at Mhot vs Sixth Threat sa finals. Scripted talaga. So tara. Natapos na nga ang laban sa pagitan ni Sinio at Shernan at nakuha nga ni Sinio ang panalo. At naging classic naman ang kinalabasan ng battle nila. Sa post nga ni Shernan matapos ang laban nila ni Sinio, dito sinabi niyang kailangan niya ng pera. Pero hindi niya tinanggap ang talent fee niya dahil iba yung pagmamahal at pinagsamahan. Kikitain niya naman daw ito sa sarili niyang paraan. Kung totoo man ito, siguro ay ito ni Shernan ng pasasalamat niya sa FlipTop at kay Enigma. Dahil nga naman FlipTop ang dahilan kung asan siya ngayon. Sa kabilang balita naman, naging dikdikan nga ang laban sa pagitan ni Shehyee at Sixth Threat. Pero nakuha ni Six ang panalo sa score na 6-1. Kaya si Six na ngayon ang aabante sa finals. Bagamat natalo si Shehyee, nakuha naman niya respeto ng mga battle rap fans. Lalo yung sa round 3 niya. Nagbigay siya ng mensahe kay Kuya Drew dahil isa nga ito sa inaabangan ng mga tao.
Dear Kuya, may gusto lang ako sabihin. Una sa lahat, para sa akin, isa kang legend, isa sa puno at ugat. Gaya ni FM, wala kang katumbas kung usapan ambag. Sa katunayan, kanta mo kinanta ko sa school nung ako'y unang nag-rap. Kuya, sabi nila, tinagalog mo lang. Kung totoo man yon, salamat, isa ako sa napasaya mong milyon-milyon. Ako'y Pinoy, hindi Ingles ang pangunahin kong lengguwahe. Pero dahil sa'yo, naintindihan ko ang isang magandang mensahe. Kuya, sa totoo lang, naisip kitang i-diss sa battle na to. Naghanap ako ng pangit, pero sorry, maganda nakita ko. Noon pa lang mga panahong pinaglalaban mo ang nababaduyan sila sa rap, ito'y pinaglaban mo. Ayaw mong nababaduyan sila sa rap, yun din pinaglalaban ko. Pero kuya, sa totoo lang, sa panahon ngayon, di pasok sa panlasa ng bagong henerasyon ang mga gawa niyong bara. Ikaw pwede pa, pero mostly yung mga gawa talaga ng iyong mga kasama. Pero hindi dun galing ang hate na iyong tinatamasa. Kuya, yung burat ng tao dahil sa nasa iyong paligid. Tinitira ang mga bago kahit nananahimik. Tas tila walang sumasaway, yung amo tahimik. Nagmumukha tuloy ikaw may pakana o nakaisip. At kuya, isa pa, pag rap, rap lang. Huwag mong palakihin. Nagmumukha ka tuloy pikon sa bagay na ginagawa mo rin. Danas ko rin ang matinding bash at ito lang ang akin. Pag di ka natakot na masira, doon ka na di kayang sirain. At At sa mga matatanda, sa matatanda na kasama ni Kuya, gusto niyo yung benefits ng pagiging nauna? Gampanan niyo muna responsibilities, mga idol. Di kayo kinikilala, makipagkilala kayo ng walang bit-bit na rifle. Kayo yung nakakatanda. Dapat mauna kayo maging humble. Kasi ang mga nauna dapat ang leader at ang leader nagli-lead by example. Kuya, alam ko, respeto lang ang iyong gusto. Ang solusyon ko dyan, ito, sagutin mo tanong ko. Sa 14 years ng battle rap, nag-promote ka ng unity. Nakapag-unite ka ng 31 milyon. Kuya, ba't sa sarili mong community ayaw mong gawin yun? At ikaw, ha? Hmm? Ikaw yung nandyan. Ikaw sana yung nakakaintindi. Ikaw dapat nagko-call out sa mga seniors 60 at nag-a-advise dyan, pre. Kaso wala, duwag ka. Ako patuloy gumawa kahit na hindi ko parte.
Sa kabilang balita pa sa naging laban nga ni Mhot at Lanceta, para pa din ito sa Matira Mayaman semifinals, naging maganda naman ang palitan nila. Pero nakuha nga ni Mhot ang panalo. Pero hindi nga sang-ayon dito si Akata. Aniya dapat daw kay Lance ang panalo na yun.
Lanceta na to, tangina nyo, ang ina nung rounds ni Mhot. Putang ina, pag nanalo si Mhot, niluto na talaga yan, talagang wala nang kasunod yung PSP, palubog na yan. Balik tayo sa FlipTop.
Bagong disenyo ng Lanceta. Alam mo nyo na kung sino to. Pumunta ako dito para ibadibag yung mga puta pete niyong idolo. Hindi ako sumali para sa pera. Kukunin ko yung titulo pagkat higit pa sa milyon pag kayo sineven
Masikupal ka ba, boss? Unang laban niya sa tournament, minura-mura airmat niya on stage, galit na galit, inaway. Sunod na laban, ginawa niyang pangsagip, gamit na gamit sa pakay. Ano yan? Pagtapos magrebelde, biglang sa gera, alay? Oh, nasa Mindanao tayo ngayon, ilabas mo na ulit yung MILF mong nanay.
At sa huling balita, dahil nga nanalo si Sixth Threat at Mhot sa kani-kanilang laban at hindi nga naging madali ito. Ngayon ay sila na maghaharap sa finals ng Matira Mayaman kung saan ang magkakampiyon ay makakakuha ng 1 milyong piso at championship ring. Dahil nga si Sixth Threat at Mhot na sa finals ay tila tumama nga ang bintang ng marami na scripted ito. Kung maalala nyo, may linya pa dito si J-Black noong naging laban nila ni Mhot noong unang round ng tournament.
Kasi nga daw sa finals, nakahanda na yung poster at ticket na pangalan yung ni Sixth Threat nakalagay. Yeah. Para sa fantasy ng mga nag-aantay. Para lang masabing sa pinagdamot ni Enigma na match up sila nagbigay.
Nawala, kaso nawala ng tiwala investors mo, bay. Bilang businessman, natural lang naman na matakot siyang hindi dumating yung ROI. Si Sixth Threat, malinis na tatrabahuin ang kanyang bracket. Tapos, automatic na waiting na pala tong bata. Boss, ba't di mo na lang sila i-battle bukas? Ba't mo pa pinapahaba?
Ngayon nga ay maraming mga fans na nagsasabi na scripted talaga ito. Sa post nga ni Target, dito tinanong niya si Phoebus kung totoo ba daw na scripted ang finals ng Mhot vs 6. Sinagot naman ito ni Phoebus, pero ramdam mong sinasakyan niya lang ang mga bashers.
Ano masasabi mo doon sa ano? Lumalabas na balitang Phoenix mo yata yung laban ng Sixth Threat Mhot eh.
Di, planado naman na talaga yun dati pa.
Parang ganun eh. Oo nga, no?
Kumbaga, 2000 December, to be exact, December 2023, nakapagpagawa na ako ng poster noon tsaka ticket. Venue Manila.
Eh, yung ano, pero yung magcha-champion doon, hindi pa naka-engrave yung pangalan doon sa ano.
Mhot versus, ano, Sixth Threat. Meron na, meron na rin.
Meron na.
Hindi ko muna sasabihin kasi baka mamaya, oo, baka mamaya pagka sinabi ko na kung sinong mananalo, di wala na rin talaga.
Oo, kasi para manood sila. Ah, tama, tama. Oo. Tapos, ang matindi nito, sinong kasama ngayon ni Phoebus? <laughs> Galing, di ba?
Mauulo na naman kayo lahat.
Oh, galing, di ba?
Mauulo na naman kayo lahat.
Tapos nandiyan pa yung Don Po.
Oh, eto yung nagpaplano ng lahat.
Oh. Ay, yun yung plano lahat. Oh. Oh.
Pag na ako nga, pinatalo ng sarili kong liga eh. May masasabi pa kayo?
Ang kasama ngayon ni Phoebus, <laughs> ito ah, si Mhot. Nagmi-meeting sila ha.
Ito boss, diamond ring.
Kaya mo sa finals mag-aaway ang dalawa na yan. Medyo magpipisikalan. Sabi ko kasi pisikalan kayo para ano, mag-trending, sabi ko.
Kaya malinaw na. Huwag na kayo mag-ano ng chismis. Totoo yan ha. Nangyayari talaga yan. No?
Inaamin na.
Oo, oh, ayan, oh. Inaamin na, oh.
Inaamin na.
Oh. <laughs> Tapos.
So anong tingin nyo sa finals ng Mhot vs 6 Threat? Scripted ba ito? Kayo na ang humusga. At sa hindi pagtanggap ni Shernan sa talent fee niya sa naging laban nila ni Sinio, anong reaction nyo dito? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba. Napapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.